Linisin muna natin ang aircon filter ng Strada. Ito, may clip lang ito sa gilid. Tanggalin muna natin ang cover, takip ng aircon filter. Yan. Yan ang takip ng aircon filter. Tapos meron itong arrow paibaba dito sa may numero niya. Tandaan lang natin yung arrow pababa dahil pag tinanggal natin mamaya pagkatapos nilinis, ganon din ang pagbalik natin. Ang kanyang posisyon, ganon din ang ating pagbalik. Kaya tandaan lang natin. Ngayon, tanggalin natin. Oh, hindi pala matanggal ng kamay lang, kaya maghanap tayo ng pangsungkit. Ito, kutsara pa yung ginamit ko na panungkit. Hindi kasi matanggal yan pagka kamay lang gagamitin o kaya mga daliri lang natin. Kaya meron talaga tayong pangsungkit. Yan, kutsara lang sinungkit ko para matanggal kong aircon filter. At tingnan nyo mamaya kung gaano karumi kasi napabayaan ng matagal na panahon. Ayan, ganyan karumi. Kaya ayaw tumagos yung hangin kasi ganyan siya karumi. Ayaw na tumagos ang hangin, napakarumi talaga. Ganyan, pagka napabayaan mo, kailangan talaga regular cleaning ng aircon filter ng ating sasakyan. Kaya pala wala ng hangin na tumatagos kasi ganyan karumi. Kaya ito, linisin muna natin. Linisin muna natin dyan. Gamitan ng brush at saka titingnan natin at saka ipagpag para magkanatanggal yung mga alikabok. Kasi hindi pa naman kailangan palitan. Wala pa namang butas-butas. Yan. Tingnan mo, may mga agiw na. Pati yung loob niya mismo, may mga agiw na. Kaya ipapagpag muna natin. Yan, ipapagpag natin yan para magkandalaglag yung mga parang mga butil-butil na nadumi sa loob at saka yung mga nakitakip na mga buhangin. Kaya ayaw na mga nakadikit na mga alikabok, kaya ayaw na tumagos ang hangin. Ayun, pagka ipagpag mo matindi, napakarumi-rumi talaga. Napakarumi. Ayan, pagpakita niya sa inyo. Yan, ganyan karumi pagka napabayaan mong aircon filter ng iyong sasakyan. Kaya wala nang hangin na dumadaan, wala nang hangin na tumatagos. Kaya ngayon, gamitan ng brush, linisin. Hindi ko pala napakita kung saan ito makikita ninyo ang aircon filter at saan nyo kukunin. Dito lang ito sa kanan ng dito banda sa passenger seat. Dito sa may box. Pagka tinanggal nyo yung box niya, nalagayan ng inyong gamit, dyan nyo lang ito makikita. At pinakita ko naman kung paano nyo ito tanggalin.
Ayan na, pinapagpag na natin. Yan, yan, ganyan karumi ang aircon filter natin. Yun, parang mga butil ng mais. Matindi, ilang taon kaya to pinabayaan na hindi nilinis. Dapat palagi nililinis to. Isa, dalawa, tatlong buwan nililinis na kagad. Bawat 2 buwan para malinis palagi. Ito, napabayaan. Parang ilang taon yata to napabayaan. Kaya pala nawala na yung hangin, ayaw na tumagos. Ito, binabrush ko muna at mamaya babacuumin ko para matanggal talaga ng husto lahat na kumakapit. Kaya ito, yon, napakarami. Ayan, kung makikita niyo mga idol, nung ipinagpag na natin, ganon karumi. Ganon karumi talaga pag napabayaan yung aircon filter ng ating sasakyan. Kaya wala na tayong hangin na malalanghap, idol. Ito, ginamitan ko muna ng brush. Brush muna para matanggal yung mga kumakapit na alikabok. Tapos ito naman, dahil meron akong ano, wala akong blower, kaya meron akong vacuum. Yun, ginamitan ko ng vacuum. Kaya napakaganda panglinis din pala ang vacuum, napakagandang panglinis ng aircon filter ng sasakyan. Kaya meron akong ganitong klase, yon, binacuum ko. Huwag nyo lang basahin, huwag basahin, huwag nyong basahin. Nako, hindi pwede basahin to. Hindi maganda ang resulta. Kaya pwede nyong vacuumin o kaya blower. Huwag lang basahin, huwag talagang basahin. Ito kasing oil filter na, oil filter. Ito kasing aircon filter ng sasakyan ay kung wala pa lang, hindi pa naman butas-butas, hindi naman to kailangan palitan. Linisin lang talaga siya, linisin. Ito sa akin yon, binabacuum ko.
Yun, napakaraming mga alikabok na nahigop sa vacuum. Yun, maraming napupunta maliban doon sa mga naipagpag na talaga kasi lahat hindi naman pwede pagkaipagpag mo lang, hindi naman pwede matanggal. Kaya maganda talaga pag meron kang blower o kaya meron kang vacuum. Ayun, nilaglag natin ang mga alikabok. Yun, napakarami talaga. Kaya napakaganda kung meron kang vacuum o kaya blower. Yun ang gamitin mo para panglinis ng aircon filter. Yon pa rin talaga ang dumi niya. Yon, napakarami talaga. Yon, pagkailaglag mo. Dami pa rin talaga nakuha. Kaya iba talaga pagka vacuumin mo talaga siya. Iba talaga yung pagkalinis niya. Pagkatapos niyan mamaya, pagka ano, yan, napakalinis na. Kaya ibalik na natin. Ibalik na natin kung anong posisyon yung pagtanggal. Mayroon naman siyang arrow. Ganon pa rin ang pagbalik natin. Ibabalik niya ng ganon pa rin. Iyon na.